Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-pruning ng upo, yung sikreto at tips kung paano natin mapaparami yung bunga ng upo. Ito pala yung bunga ng upo mga idol, oh. Ang gaganda na. Ayan yung mga upo mga idol, oh. Ayan yung mga upo. Sa pagpupruning ng upo mga idol, or sa pagpupruning ng upo, ang kailangan natin tandaan, ang ipupruning lang natin yung mga baging ng upo na payat or yung sa tingin nyo hindi na siya tutuloy, yung hindi na siya hahaba pa. Katulad nito mga idol, ayan. Ito yung suckers ng upo na to. Mula dito, payat yung baging niya and then nag-stop na siya dito magtalbos. Ayan sa dulo, nag-stop na siya dyan magtalbos. Ang ibig sabihin lang niya mga idol, hindi na yan hahaba pa, hindi na tutuloy yan. At kung mapapansin nyo mga idol, wala rin siyang dalang bunga. Oh, ayan. Dapat may dalang bunga yan dyan sa pagitan ng mga dahon. Dito, dapat may dalang ano yan, bunga sa pagitan ng dahon. Kung tutuloy pa siya. Pagka ganyan mga idol, pwede na natin i-pruning yan. Mula dito sa pinaka tinubuan niya hanggang dito sa pinakadulo, pwede na natin putulin yan. Kasi nga, hindi na siya hahaba, payat yung baging niya, and then wala naman siyang dalang bunga, kaya mas maganda nang i-pruning na natin yan. Kasi mga idol, aagaw pa ng nutrients yan dun sa mga baging, dun sa ibang baging na may bunga. Kaya mas maganda kung puputulin na natin yan. Yun mga idol, ganun lang. Tanggalin na natin yan kasi aagaw pa ng nutrients yan sa pag-absorb ng nutrients. Yun. Ito pa mga idol, ito pang isang to. Suckers lang din yan. At kung mapapansin nyo, may bunga siya pero bulok. Bulok yung bunga niya. Ito. Tapos ito, nag-stop na siya dito humaba pagdating dito sa sangang to. Pagka ganyan mga idol, pwede na rin natin putulin yan. Kasi hindi na natin mapapakinabangan yan. Bulok na yung ano niya, yung pinaka-buds, yung mga buds niya. Pwede na natin putulin yan. Ayan, dito lang mga idol, ganyan lang. Kasi aagaw lang yan dyan ng nutrients. Para mabigyan daan yung ibang mga suckers doon sa paakyat, mayroon yan doon eh, na mapokus doon sa kanila yung ano, nutrients. Aagaw pa ng nutrients yung isang yun.
Ito mga idol, ito yung mula dito sa pinutol ko na to, ito yung kasunod dyan suckers. May dalang bunga. Dapat kasi mga idol, kung tutuloy ito, mahaba na siya dito, and then may bunga na siyang dala. Ito, ang ganda oh. Mahaba na yung ano niya, suckers niya, and then may dala ng bunga. Diyan pa lang mga idol, malalaman nyo na kung alin yung mga baging ng upo na tutuloy or hahaba at may dalang bunga. Ayun yung ano mga idol, yun yung unang klase ng pagpupruning. And then meron pang isa mga idol. Dito naman mga idol, kung mapapansin nyo, suckers lang din yan. Sibol sa pagitan ng dahon. Ayan, hanggang dito. And then pagdating dito, nag-stop na yung pagtatalbos niya. Nag-stop na siya magtalbos. Hindi na humaba. Kasi inoobserbahan ko yan eh kung hahaba. Hindi na siya nagpatuloy pang humaba. And then pagdating dito sa parteng padulo, ayan yung ano niya, baging niya na pumayat na. Ibig sabihin niyan mga idol, hindi na yan tutuloy or hahaba. Yung isang klase pa ng pagpupruning natin mga idol, mula dito sa pinaka ano puno or yung sa suckers niya, yung pinakapuno ng suckers niya, papunta dito, pwede nating hindi putulin lahat yon. Ang gagawin natin mga idol, magkakaltas lang tayo ng dahon mula dito sa pinakatalbos, kalahati mga idol. Bakit natin ginawa yung ganon? Kasi mga idol, itong baging na to, ayan, kung makikita nyo, kung ikukumpara natin dito sa pinutol natin, payat na siya. Payat tong pinutol natin. Ito, mataba. Kaya ang ganyang ginawa natin, kinalahati lang natin mga idol yung putol. Kasi nga, ayan, sisibulan pa yan ng ano, mga talbos. Kung mapapansin nyo, ayan mga idol, naka-ready na tong ano, tutubo sa pagitan ng dahon. Ayan. Nasa pagitan ng dahon yung mga tutubo pang suckers. Ayan mga idol, isa pang sample. Katulad nito, ayan, para kitang kita. Kung mapapansin nyo, pagdating dito sa padulo ng baging niya, payat na siya. And then tumigil na yung pagtatalbos niya. Ayun yung sign na ano eh, hindi nahahaba yan pagka tumigil na yung pagtatalbos niya. And then dito sa pinaka huli ng baging niya, ito, payat na yung baging niya. Kumpara dito sa bukana, mataba tong baging niya dito sa bukana eh. Dito nagmula yung suckers niyan. Papunta dito.
Ang gagawin natin dyan mga idol, pupruning lang natin yan, na babawasan lang natin yan kahit mga dito sa kalahati. Kasi ayan, oh, ito yung sinasabi ko nung una. Dito sa ayan, sisibulayin dyan sa pagitan ng dahon eh. Kaya may nakaready na siyang talbos. Sisibol na lang yan dyan pagka na-pruning natin yan. May mga talbos ng maliliit mga idol. Pagka na-pruning natin yan, tutuloy yan dito. Kakaltasin natin yan dito. Yon, ganun lang mga idol. Itong bunga niya hindi natutuloy yan kasi ano na, pumayat na yung baging niya. Ayan, mabubulok na yan. Kulang na sa nutrients yan eh. Kaya hindi na siya tumuloy. And then ito pa mga idol, mula dito sa baging na to, ito yung pinagkuhanan ko ng bunga mga idol. And then pagdating dito, payat na payat na yung baging niya. And then yung bunga niya bulok na. Hanggang dito yung baging niya. Ito, baging niya yan. Nag-stop na siya dito magtalbos. And then pumayat na yung baging niya. Ibig sabihin lang niya mga idol, ayun yung sign na hindi na siya hahaba pa. And then hindi na siya magbibigay ng bunga. Kaya ayan mga idol, pwede na rin nating putulin yan. Kasi payat na yung ano niya, baging. Ito yung pangalawang klase natin ng pagpupruning. Pwede natin putulin yan sa kalahati. Or pwede natin lahatin. Basta kung ano, o mag-o-observe lang kayo mga idol. Sa akin dyan mga idol, ang gagawin ko, kakalahatiin ko na lang yan. Kasi nga, yung baging na maiiwan dito mula sa pinakapuno ng suckers, tutubuan ng dahon niyan. Katulad nito, ayan, meron na naman. May nakausbong ng dahon. Lahahaba yan pagka naputol natin yung ano, itong pinaka-suckers na to, yung dulo. Tatanggalin lang natin yan. Payat na mga idol. Dito tayo magkakaltas. Kasi na natin mga idol. Ayaw pa. Yun. Kinalahati na lang natin yung putol. Para ito, tubuan pa ng talbos. Magbabaging yan, sisibulan niya mga idol. Nagawa ko na yan eh. Na experience ko na yung ganyan. Pinutol ko sa kalahati and then tinubuan pa siya ng ano, another suckers. May dalang bunga.
Ayun yung dalawang klase ng pagpupruning sa upo. Yun, ganun lang mga idol. Ayun yung sikreto or tips kung paano natin mapaparami yung bunga ng upo. Magpo-pruning lang tayo ng mga baging na hindi na hahaba or kung yung sa tingin nyo hindi na siya magbibigay ng bunga. Payat yung baging niya and then tumigil na siya sa pagtatalbos. Ayun yung mga ipopruning natin. Katulad na nga nito, yung mga kinaltas natin ngayon. Ayan. Kasi hindi na siya magbibigay ng bunga. Pwede nyong kalahatiin yung pruning or pwede nyong putulin yung buong suckers na hindi na magbibigay ng bunga. Nasa sa inyo mga idol. Kasi may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagpupruning. Sa akin, ito kinalahati ko lang kasi nga tutubuan pa ng talbos yan dito eh. Na-experience ko na yan, yung unang pruning ko, kinalahati ko lang. And then sa pagitan ng dahon niya tsaka baging, sa gitna yan, tinubuan siya ng another suckers. Kaya mas maganda kung kalahatiin na natin. Or nasa sa inyo kung pwede nyo na, kung gusto nyo buuin yung pruning. Kasi may kanya-kanya naman tayong pamamaraan ng pagpupruning eh. Bawat nagtatanim. Ang kahalagahan doon mga idol, kapag na-pruning na natin yung isang baging na may dalang suckers. Halimbawa, ito yung main na main vine, yung pinaka main na baging. Sa mga sibol-sibol niyang suckers eh, may dalang bunga. Pipiliin lang dan na natin yung kung ano yung payat na baging. Katulad nga nito, ito. Pinili natin to kasi payat yung baging niya doon sa dulo. Nag-stop na siyang humaba. Para yung upo makapag-focus na sa pagsusupply ng nutrients dun sa mga baging na may bunga. Sa pamamagitan nun mga idol, mapapatuloy natin yung maliliit na ganyan pa lang na bunga ng upo or yung buds pa nga lang. Mapapatuloy natin yun kasi nga masusuplayan sila ng maraming nutrients. Maglalakihan sila. And then mga idol, nasa sa inyo na mga idol kung gusto nyo supply, ito, ganito. Balutan ng plastic yung upo. Ito kasi mga idol, ito yung sikreto ko para hindi masundot ng fruit fly itong bunga ng upo. Tsaka hindi para hindi siya magapangan ng uod. Uod kasi gumagapang diyan mga idol. Yung manipis na uod, kulay puti, sinisira niya yung balat ng upo. Pagka nangyari yon, hindi na magiging quality yung ano natin, bunga ng upo. Pangit, mababa na ang presyo nun mga idol pagka gano'n. Kaya ang ginagawa ko, binabalutan ko yan. E make sure natin yung ibang babalot natin na plastic, mahaba. Yung hindi siya magigipit yung upo, yung papayat na ganyan. Yung masisikip. Dapat malaki yung ano, malaki or mahaba yung plastic na gagamitin natin pambalot.